Why are millennials look young?
Oh?
Mali yung grammar. No? <laughs> Ang grammar.
<laughs> Pero hindi, hinanap ng mga tao,
Why do millennials? Ako nga, no? Tinanong niya kay Google eh.
why are millennials look young? Do yan, do. O, game.
Why do millennials look young? Ikaw.
May article si Vogue. Sabi, why do so many millennials look and seem...
Si Vogue. Ayan, sakto. Mapapagkatiwalaan niya si Vogue. Sanay sa mga...
Tingnan natin. Kaso ang haba nito eh. Kinuwento pa niya yung nasa supermarket siya, oh.
Hindi, basta.
Babasahin ko ba ba to?
Wag na. Basta pag-usapan lang natin.
Pag-usapan na natin, bakit nga younger? Siguro kasi marami ng ano, yung mga makeup, makeup.
Hindi, pero sa'yo ba? Maraming nag, ano sa'yo sa age mo? Maraming nag, ano bang compliment?
Sa experience ko? Excuse me lang.
Maraming nagsasabi sa'yo na ito na yung age mo, pero, oh, mukha kang, oh. <laughs> Ano ba? Oh.
Ah, hindi. Ito kaya lang. Yung recent ano ko, situationship.
Yeah. <laughs> Situationship.
Yeah. Hindi, nakakabata yun eh. Sabi niya eh, mukha daw akong 28 years old.
Mukha kang 28, di less 6 years old ka.
Mm.
Aba.
Tapos ito pa, yung mga org mates natin kasi di ba may org tayo.
Ah.
The org mates natin, mga bata, ilang taon yun? 20, 19, 21.
Ah.
Sabi, mukha daw akong 38 years old. <laughs>
<laughs> Seryoso?
Hindi, yung isa, sabi mukha daw ako 38.
Grabe naman. Ay, malapit na rin naman.
Pero yung isa, mukha daw akong 28.
Ah, iba-iba.
So hindi mo alam eh. Pero marami nagsasabi sa akin nakakabata nga daw.
Hindi, mas ano tayo eh. Unang-una, yun nga, sa pag-aasawa at saka sa pag-aanak, di ba? Mas less yung, tulad mo, ikaw, at age 34, single ka pa rin.
Oo.
Tapos ako, kahit 35, married, pero wala pa rin anak.
Oo.
Siyempre, nakakadagdag yun sa maturity.
Kumbaga pag nag-anak ka, mas nakakatanda, ganun.
In a sense, siyempre, lalo na sa babae kasi may physical changes, may biological changes eh.
Stress nga rin. Oo, tama.
Kumbaga, not saying na matik yun na pag nagkaanak ka, maiba yung itsura mo. Pero, syempre, may changes talaga. Nababawi naman nila, pero may changes at may changes pa din. Sabihin mo, yung mga, di ba, yung mga lola natin, minsan, 10 ang anak, 8.
Oo.
O, tapos yung mga tatay, 5 sila, 4.
Laki kagad na tinanda, no? Pero sinasabi mo na may correlation yung pagiging marami sa millennials ay single kaya mukha silang bata.
O, di ba?
Parang gano'n.
Tingin ko, oo. Tingin ko naman. Isa yon. Tapos, syempre, stressful nga rin magkaanak eh. So, a stress adds age to your looks. Wow. Tama ba yun? Oo, tama yun. Grammatically <laughs> correct. Ayun.
Pero opinion lang natin yun.
Tapos, oo. Kahit tanungin mo yung mga beauty experts eh, ang isa talaga nakakatanda is yung stress.
Ayon sa pag-aaral ng mga researchers sa Arizona State University, ang sobrang stress ay may negatibong epekto sa physical health, lalo na sa panlabas na itsura.
Tapos, yung mga mas gusto natin na bagay na ginagawa, di ba? Medyo mas nakakabata pa rin, hindi agad nakakatanda. Tulad nga nung, di ba? May mga gamers pa rin.
Dota?
O, di ba?
<laughs> Oo.
Mga tayo, nanonood pa rin tayo ng cartoons. Kaya, no, tamo, nagwa One Piece pa rin ako. Tapos yung mga gamer, mga rami tayo pa rin tayo, mga tropang gamers.
Oo.
Ikaw, Game game ka pa. Tapos ngayon sa cellphone, di ba? Ang daming games. Parang hindi pa rin natin iniiwan yung mga kinalakihan natin. Di tulad ng mga past generations na pagdating ng gantong age, bawal na maglaro. Pagdating ng gantong age, bawal na mag-cartoons.
Mm.
Sineset nila na matanda ka na sa gantong age. So, syempre, parang sinasabi mo sa katawan mo na matanda ka na, tatanda ka na.
Oo, nasa mindset na rin eh, no? Parang gano'n.
Pagdadamit din, di ba?
Looking professional dapat pagka ganitong edad.
Oh, oo. Parang bakit ba dapat eh, mababago yung pananamit mo pag umeedad ka, di ba?
Parang ganun eh.
Kulit din eh, no?
Kaya nga eh.